Guys. Hi guys. Magandang umaga guys. So ayan, nag-aantay kami na mat- ni Matuni ng oras. At ako ay naantok na, pero hindi ako pwede matulog kasi alas otso trenta na guys. Baka makaidlip ako at saka si Matuni kasi guys maingay dahil alam ko nagugutom na siya. So naawa man ako pero no choice. So kailangan siyang i-fasting kasi ng eight hours. So mula alas tres na madaling araw. So tubig lang siya and then nakita ko lang siya nag konti lang naman yung ininom niya na tubig. Kaya nagugutom to guys. So binaba ko siya para mali malibang pero hindi pa rin satisfied. So syempre kung gutom naman tayo, gano'n naman talaga guys. Pero no choice, tinitiis ko. So naka-schedule kami ng eleven thirty yung surgery niya. Dahil in years Matuni, not, not your, not your. Basta ganun. Dahil 'di ba naghi-hit siya. So sobrang ingay. And number one, ayaw sana namin. Kaso nga lang ako ang nahirapan. So nag-decide kami ni Puti na tanggalin na lang. Ayaw sana namin kasi nga kung makauwi ng Pilipinas, eh sayang makapanganak. Maka, makapanganak. Yan, magkaroon kami ng apo. <laughs> Si Matuni kasi guys, lalaki. So, naghanap siya ng girl. Eh, marami naman sana ako nakitang kabayan dito na may pusa na babae. Ayaw, gustuhin man nila. Kaso ayaw din nila kasi nga, syempre pag nanganak, edi another alagain nila. Tapos may mga trabaho pa sila. So, mahirap. Eh, hindi naman ako pwede mag-ampon pa din. Kasi Matuni si Luso. So, no choice. Kaya nakapag-decide kami na ipakapon na lang siya. So, ayun, kahapon galing pumunta ako ng doktor, clinic. Pina-appointment ko siya. So, ayun nga, sabi sa akin ng doktor kahapon. I-fasting siya ng eight hours and then kailangan umaga kami pumunta kasi nga mahabang proseso pala yun. Akala kong bilis. So, eleven thirty yung start ng surgery ni Matuni, pero agahan namin, mga ten thirty pupunta na kami kasi mag-abang lang ako ng taxi. Tapos, iiwan ko lang dun si Matuni. And then, babalik ako dito. Pero iwan ko siya nung makapasok sa, sa operating room. And then, tatawagan nila ako mga around eight or seven P M. Ganun, depende kung okay na siya. Yes! Gusto niya lumabas. Pag okay na siya, mga eight, around seven, mga seven thirty siguro punta na ako doon.
So, ang dadalhin ko yung trolley kasi ito parang, siyempre, hindi man siya dito pwede sa bag na. Baka sa trolley, depende. Kung mainit, so alam ko naman mainit. Ay, naku buhay. Mattone parang bata. Yung pusa na alagain para din silang tao. Katulad nito. <sighs> Maliligo ako. Iniisip ko kung dadalhin ko si Mattone sa C R kasi ngawa siya ng ngawa. Ayan. Halika na, be. Halika na dito. Nagugutom to. Hindi man siya satisfied sa tubig. Nagtikim-tikim lang siya. Pati ko tuloy, nagugutom na ako. Halika na dito. Magprito kaya ako ng tuyo. Nabibingi na ako sa inyo. Ay! Nagulat ako dun ah. Nagugutom kasi ito siya, guys. So, anong magagawa ko? Gutom na ikaw, be? Gutom na siya. Okay, mama. Gutom na ikaw? Hindi man siya pwede pakainin. Ano ba naman talaga to? Ang hirap. Ya Allah. Gutom na ikaw, Dong? Gutom na, ina? Sama ka na lang sa C R. Maligo ako. So, bye-bye muna, guys. Kasi ako'y maligo. Mag-prepare na ako. Ang bilis ng oras. Ako'y nagugutom din. Maliligo pa ako. Mattone ngawa na ngawa. Nagugutom to siya. Kawawa man. Yan siya. Kalmado na naman siya. Nagugutom na to siya. So, thanks for watching, guys. Ayan. So, yung daddy namin is my flight. Ayan. Pero alas tres yung uwi niya. So, anyway guys, bye-bye for now. Ayan, inaantay pa namin si Kuya Nathan. Dahil pumunta ng Masbate. So, wala akong balita. Hindi man lang nag-online. So, bye for now, guys. Oof. Yun na. Tumalo na siya. Yun o. Hmm. Sige na, be. Maligo na ako, biha. Iwan ka muna dito. Nagutom siya, bongga.